Good morning mga katornilyo. So ito yung problema ng truck na to. So itong propeller niya, yung cross join, ito, yung cross join niya ay maingay. Ito yung propeller niya, yung propeller maingay mga katornilyo kapag nanakbo. Yan. So babaklasin ko muna at palitan ko ng cross join. So kapag nanakbo na, pag tumatakbo yung truck, maingay, lalo na kapag unang bitaw ng clutch, unang arangkada. So maingay, umaalog. So ito papalitan mga katornilyo, itong cross join na to. Yan, babaklasin ko muna yan mga katornilyo at para mapalitan ng cross join. So isang buong propeller yan mga katornilyo ang babaklasin. Yun, hanggang dito ang babaklasin yan. Yan. Hanggang sa dito sa center bearing, hanggang dito sa dugtungan ng isang ng kaputol na kadugtong na karugtong ng propeller. Yan ang babaklasin. So ito lang naman ang naging problema mga katornilyo, itong cross join na to dito sa may puno ng sa may dulo ng sa nakakabit sa may transmission. So yan yung papalitan ko kasi umaalog na mga katornilyo, no? Kapag ugain ko, umaalog. Yan, umaalog. So babaklasin ko muna mga katornilyo at papalitan ko ng cross join. So yan, papakita ko sa inyo. <clears throat> So yan mga katornilyo, tatanggalin ko muna yung mga nut ng propeller. Yan. So kabila naman. Yan mga katornilyo, ito naman yung center bearing para maibaba yung propeller. Yan. So yan mga katornilyo, ito yung babaklasin. Ito yung pinaka-lock niya ng cross join. So wait lang mga katornilyo. So yan mga katornilyo, tanggal na. Ganyan lang magtanggal niya mga katornilyo. Ito yung ulo ng cross join. Ito yung katawan niya, nakakabit pa. So yan mga katornilyo, tanggal na yung karugtong niya. So ito na lang, ito yung cross join mga katornilyo, ito yung umaalog. Yan o. So yan, malakas ang alog mga katornilyo. Yan yung maingay kapag nanakbo. Yan ang nirereklamo ng driver.
So, yan. Ito na yung mga katorilyo. Ito yung naging problema niyan. So, yan.
It's done.
So, yan. So, tanggal na mga katorilyo. So, ganyan na magtanggal. So, ito. Mahirap ibalik to mga katorilyo, ikabit yung bago. So, may diskarte dyan. So, yan ang ito papalitan. Ito yung naging problema. Cross join. So, yan, wait lang mga katorilyo.
Oh, paano ba yung diskarte? Ano ba to?
So, ito na yung mga katorilyo.
Hindi, mag-order ka dapat.
So, lalagyan ko muna ng grasa.
Oo nga, eh, sabay-sabay na yan. Ay, cross join na sira niya.
So, ito na yung mga katorilyo.
Masin yun.
So, itong ano niya, itong blader niya. Ito yan, nakaharap sa katawan ng propeller. Itong blader na to. Nakaganito yan. Ito sa loob. Para pag dito masikip, hindi mo magagrasahan niya. So dito yan sa nakaharap dito. Itong blader. So ayan maglapat. So may lock yan dito. Lock. Ikakabit ko na to. Yeah. So ito na yon yung pinalitan ko na cross join. So kakabit ko na mga katorilyo kasi babiyahe na to.
Gumagana.
So yan mga katorilyo. So lumapat na. So lalagyan ko na lang ng nut.
Pero ikabit ko na pala eh. Ay, mga tornilyo ito.
So yan mga katorilyo. O yan yung kasama ko si Paring Galano. Yan tutulong sa akin. So yan na lang. At saka yung kaputol doon. Yung karugtong ng isang propeller. So, center bearing to. So yun, tinutulungan ako ngayon ni tropa kong si Galano Boy. Yay! So yan. Ito na yan mga katorilyo. Yan, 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 yan ha. O, tumatakbo na.
Ayos na!
Ha?
Ayos na!
Okay na?
Oh, okay.
Okay na?
Good. Walang kapalag-palag.
Okay na. Walang kapalag-palag.
Yung driver na lang ang papalag.
<laughs> So okay na yan mga katorilyo. So makakabiyahe na yan. Yan, yan yung kasama ko nagkabit.
Hugas na tayo.
Ayun isa.
Yay, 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 yay!
Yung isa na ano eh.
What's up mga katornilyo?
Yung bagong tropa. Yan.
Nandito kami ngayon sa It's Rainy.
Yan, yan, yan. May mga kasama ko sa mga TikToker.